Hey guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating kapwa security personnel. Welcome back sa aking munting channel. So sa video ito mga 59 ay magbibigay lamang ko sa inyong konting idea at information regarding sa Camp Crame, kung bakit lalong na-delay ang ating pagkuha or pag-renew ng ating security guard license. So bago po yan mga 59, siyempre shoutout muna natin ang isa nating 59, si SG Lazara. Shoutout sa iyo sir, maraming salamat sa suporta sa panonood ng aking mga video. So nagkita kami mga 59 sa isang health center kasi nagpa-check up yung misis ko, sinamahan ko. So nakilala niya ko doon dahil nga sa mga video na napapanood niya sa YouTube. So maraming maraming salamat sir sa inyong suporta. At of course sa ating mga subscribers, maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na panonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So yun mga 59, sa bago pa lamang po napadpad sa aking munting channel. Ito ka pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa trabaho ng security, regarding po sa paggawa ng report, na pwede nyo pong kuhanan ng idea at impormasyon para magamit po natin sa pang-araw-araw nating duty. Okay? So last 2 weeks ago kasi mga 59 ay nagkaroon po ng problema sa Camp Crame. So nagkaroon po sila ng temporary stop ng transaction sa loob ng Camp Crame. Kahit saan pong department sa Camp Crame ay close po sila dahil nga nagkaroon ng problema ang system ng Camp Crame, na po yung system nila kaya nag-stop muna sila ng transaction. So lahat po ng transaction regarding sa license, lahat po ay kanselado. Okay? So lalo pong tumagal dahil nga po sa mga problema na hindi naman natin inaasahan. So this week mga 59 ay magre-resume na po ang kanilang operation doon sa Camp Crame. So balik na po yung kanilang operation. At ang kagandahan nito mga 59 ay bigay po sila ng extension doon sa mga license na expired na. Lalong-lalo na po yung mga on process na yung license. Dahil nga po sa mga delay na nangyayari. So nagbigay po sila ng extension. So yung mga expired po na license, pwede po kayong pumunta sa Camp Crame at humingi lamang kayo doon ng letter for extension ng inyong security guard license. Para kahit na expired na po ang inyong license, ay pwede pa rin kayong mag-duty. So siguro mga 1 month po yon ang bigay nilang extension. So inquire nyo na lang po ninyo doon para kahit papaano hindi naman masayang or para hindi naman kayo matambay, no? So siyempre sayang din yon ang opportunity na para kahit papaano ay makabalik kayo sa inyong trabaho kahit 1 month. So malaking bagay po yun para sa ating mga 59, no? So uulitin ko po yung mga expired na yung license na on process na ang kanilang mga license at na-floating sila dahil nga wala pa yung license nila. So nagbigay po ng extension ang Camp Crame para sa mga expired yung license. So, pumunta kayo sa Camp Crame at kumuha kayo doon ng letter for extension doon sa inyong mga security guard license na expired na. So mga 59, ang ma-advise ko lamang po doon sa mga malapit na ma-expired ang kanilang security guard license. So much better po mga 59 na lakarin nyo po ng maaga or mag-training pa kayo ng mas maaga kasi talagang napakahirap po ng proseso at matagal po talaga ang proseso ngayon, lalong-lalo na po sa Neuro. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po ay nakatulong sa inyo. At sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At siyempre, hit niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po natin i-upload. Okay? So siyempre, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, of course, mag-comment down below kung anong gusto niyo pag-usapan natin para siyempre mabigyan natin na agad ng reaksyon ng inyong mga tanong. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.